Bilisan mo ang takbo, ilagan mga bombang nakatutok sa ulo mo.
Ang isipin, sana'y magkatotoo.
Nagpatalbugan ang 19 na mga binibining tsikiting ng bayan ng Pugo noong nakaraang Sabado sa ginanap na Little Miss Pugo La Union na parte ng kanilang pagdiriwang ng Tinungbo Festival ngayong taon. Ito ang kauna-unahang pagkakataon na nagkaroon ng pageant para sa mga tsikiting na layong bigyan ng pagkakataon ang mga ito na ipakita ang kanilang mga talento, angking talino at iba pang kakayahang tatak Pugueño.
Daytoy Little Miss Pugo, tatta tayo nga i-showcase, Apo, iti kinapintas dagiti ub-ubbing. Haan lang nga kinapintas iti itsura, ngem kinapintas iti panagpuspuso. Babaen iti panagisursuro iti nanang, tatang, grandparents. Ditoy tayo nga makita, Apo, ti napintas nga panagpadakkelda kadagitoy nga ubbing. Tattada met lang nga ipakita iti talentoda. Tattada met lang nga ipakita iti kinabiboda. Ken isu met iti pangkitaan tayo no sino ngata met iti pakagal-alaanda iti inspirasyon. So,
Noon ding weekend, idinaos ang pre-pageant night ng Mutya ng Pugo 2024. Dito'y nagpatalbugan naman ang mga dilag mula sa iba't ibang barangay ng bayan suot ang kanilang mga creative costumes. Isinagawa rin ang talent portion para sa naturang kompetisyon. Ang Coronation Night gaganapin sa January 20 sa susunod na taon. At sino mang mag-uwi ng korona ang magiging kinatawan ng bayan ng Pugo para sa Mutya ng La Union 2024. Samantala, bukod sa mga tsikiting at dalaga, hindi rin nagpahuli ang mga senior citizens ng bayan sa pag-indak at pagsabay sa musika sa ginanap na Senior Citizens Night nito ring weekend. Ang mga edad 90 pataas, nabigyan na rin ng tig-10,000 piso. Maliban dito ay binigyang parangal din ang 10 ulirang nakatatanda ng bayan. Ang naturang aktibidad, layon na ipakita ang pagkalinga at pagkilala sa mga sakripisyo at ambag ng mga senior citizens sa bayan ng Pugo. Randy Guzman para sa Luzon Headlines.